Hello mga ka-good morning! Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning! Ayan, for today's videos mga ka-good morning ay syempre galing na kami sa palengke ni Bebe. Ayan, so syempre si Bebe ngayon ang toka sa pagluluto. Everyday naman siya talaga ang nagluluto. Minsan masarap, minsan hindi. Kasi <laughs> ayan, so nagluluto si Bebe. Yung ano niya ngayon, yung paborito niya ngayon is ano, kinamatisang baboy daw. Ayan, so siya yung cook namin ngayon.
Kamatisan na ilong.
Ayan, oh, mga good morning si Bebe. Mag-hi ka naman, Bebe. Ayan, so siya ang nagluluto ngayon, mga ka-good morning. Ayan, so kung bago ka pa lang sa aking channel, mga ka-good morning, mag-subscribe ka na at huwag niyo rin kalimutang i-like and share at i-click ang push button bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Ayan mga ka-good morning, so it's cooking time na mga ka-good morning with Bebe. Ayan. Si Bebe mga ka-good morning. Ayan si Kevin Lopez. Ayan. So ito yung specialty niya ngayon mga good morning, ang kinamatisang baboy.
Kamatisan na ilong.
Ganun mga good morning, no? So tignan natin mga good morning kung may halo bang pagmamahal ang pagluluto niya ngayon kasi sabi niya lagi daw may halong pagmamahal pero wala naman isa kasi hindi masarap.
Ganun, ganun!
Agaya kaninang umaga yung hito. Ay my God! Gusto kong magsuka kaya pinigilan ko lang talaga. Ayan, so tingnan natin ngayon. Kailangan i-shimmer mo yan, Bebe.
I-watch na lang.
So, kailangan may ano yan. Lagyan mo siya ng pamintang durog.
Ping, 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 ping!
Ganon. Ayan, so, lagyan mo na siya pamintang durog, Bebe. Ayan, so, ayan yung ano, kinamatisang baboy. So, siyempre lulutuin mo na yan dyan, mga good morning. Ganon. Ganon, ganon.
Ganun, ganun. May dashcam ka pala, no, Dern?
Ayan, so, ano? So, ayan, may paminta. Tapos lagyan mo, ala, kakunti naman. Lagyan mo pa. Masarap pag maraming paminta, bebe.
Ay, ay.
Hala, kakunti naman.
Ayan sinasabi ko eh, kumukontra ka eh.
Tapos lagyan mo patis.
Kontrabida ka eh.
Tapos patisan mo na siya.
Meron ng patis.
Hindi ako kumukontra. Mas masarap, mas marami, mas masarap. Ganun, di ba? Di ba?
Huwag mo na akong ano dyan sa ano mo.
Bakit?
Ayan, so siya yung cook namin ngayon.
Ito po si Chef Kaloy.
Ayan, si Chef Kevin Lopez from San Agustin, Pampanga.
Chef Kaloy.
Ano yun? What happened to the ano?
Ito po si Chef Kaloy.
Oh, ayan mga ka-good morning, no? <laughs> Paano? Mga kahapon? <laughs>
Ito na po. Ping, ping, ping.
So, ayan mga ka-good morning, no? So, i-shimmer mo na yan mga good morning hanggang matuyo siya. Hanggang, tapos lagyan ng ano yan, sabaw. Syempre, ganun.
Ganun, ganun.
Ganun. Titignan natin mamaya mga ka-good morning kung gaano kasarap ang ano. Kasi iba siya magluto mga ka-good morning, eh, no? Yung kamatis hindi ginisa.
Wait ka lang.
Wait ka lang. Iba yung pagluluto niya mga ka-good morning. Iba yung pamamaraan niya how to cook. Dito ka kasi, ganun ka kasi.
Huwag mo na akong idamay sa ano mo.
Bakit ba? Bakit?
Ito na, oh. O, kain na tayo, sundok ka na.
Bakit ayaw mong ano, mag-vlog nga natin to eh. So, this is our second vlog, Bebe. And so, second vlog namin ni Bebe to. Ayan, si Kevin Lopez. Maraming tattoo. Para siyang taga ano, no? 14, ano yun, Bebe? Zelda 14. <laughs> Dati ang itim-itim niyan.
Uy, grabe ka.
Mga good morning. Grabe sobra.
Puro lait yung ginawa mo sa akin, ah.
Mukha siyang ano, mukha siyang hito talaga mga good morning. Ang itim niya, mga good morning.
Ah.
Ngayon, kuminis-kuminis na siya mga good morning.
Uy, puro lait yung ginagawa mo lang sa pagbablog mo.
Ang gwapo niya mga good morning. Bakit? Totoo naman na.
Ay, huwag mo na akong isama dyan.
Oh. Huwag mo na ko isama dyan. Woo! Wala kayo sa akin mga good morning.
Ay, huwag kayong maniwala.
Iba ang itsura niya dati. Oo, mukha siyang ano. Mukha siya talaga magnanakaw.
Uy, grabe ka, no.
<laughs> Hanggang ngayon mukha pa rin siyang magnanakaw. No, no, no. So, ayan mga ka-good morning.
Ito na po si Chef Kaloy.
Antayin natin mga ka-good morning, no, yung pagluluto niya. So, kailangan tingnan natin kung ano, masarap ba o hindi. Siyempre ako yung taga-tikim mga ka-good morning. Ganon, akong taga-tikim.
Ganun, ganun.
Ganon, ganon.
Maligo ka na, ganun.
Ba't ako maliligo? Ha?
Ibasa mo na to, ganun.
Ba't ako maliligo, be? Be? May plano ka, no? <laughs> May plano siya sa akin.
Ay, grabe ka, no. Uy, huwag mo na akong damay dyan.
May plano siya sa akin.
Ay, ay, ay.
Pinapaligo niya ako.
Ikaw na magluto.
<laughs> Ito naman, ang gigi mo naman. Grabe ka. Ang sarap na mga ka-good morning, oh. Oh, watch mga ka-good morning, daming asin. Ala.
Yan po ang asin na hindi nalalasa.
Ang sarap mga ka-good morning, oh. So, yan yung ulam namin mamayang gabi mga ka-good morning, no?
Merienda.
Ah, merienda daw to sabi niya. So, iba pa yung ulam mamayang gabi? Ha?
Oo, chowking.
Mag-jogging daw kami. Marami siyang pera. Nanalo doon siya sa talpakan. <laughs> We-withdrawin namin mamaya, ah.
Kaso wala laman yung Gcash lagi.
<laughs> Alam mo ba mga good morning, may tupak. Pag mga February pala mga good morning, may tupak talaga.
Tupak Bisaya na ka man, day.
Grabe. Ang lakas ng tupak.
Day, Bisaya ka man, day.
<laughs> Bisaya naman talaga ako. Oh, bakit? So, I'm proud to be Bisaya, you know. Oh. So, what's wrong with that? Do you have a problem? Sa mga Bisaya? My God, you're so kaka. Mga February kasi mga good morning, may tupak talaga. Grabe, sobra.
Tupak, tupak.
Ang lakas, sobra. Ay, nako, kung alam nyo lang, grabe.
Ay, ay, ay.
Oo, iba, iba siya. Oo, kanina nga umaga din na may umano na naman yung pagkaano niya. Grabe, sobra.
Ah.
Oo, nainis siya doon sa GCash. Kasi hindi ma-register yung GCash sa kanya. Tapos nainis siya. Pinagbubura-bura niya. Diba, hindi siya makapaghintay. Ganon.
Ganun, ganun. Mag-load ka na, ganun.
Tingnan mo siya mga good morning. Ang laki na ng tiyan. Ang taba na niya ngayon mga good morning.
Ganun, ganun.
Ang gwapo na niya ngayon. Oh. Ay, mag-comment down below lang kayo dyan mga good morning ha, kung gwapo ba siya o hindi.
<laughs>
No? No? Tingin ka nga dito, B. Tingin ka sa camera, B.
Ano ako?
Grabe ka, B.
Ayan po ang luto ni Chef Kaloy.
Ayaw niya kasing tumingin sa camera kasi para hindi niyo makita. Marami kasing kalokohan ginagawa niya. Ayan siya, oh. Hampasin niya ako ng siyansi.
Oh, finishing.
Ganyan-ganyan siya. Ayan, so mga ka-good morning, no? After 30 minutes, ganyan mga good morning.
After that,
So pakuluan muna natin ang ating kinamatisang baboy with fried isda. Ganun, isdang dagat.
isdang walang sawang isda.
Ganon. Huwag mo nang anuhin, ganun-ganun mo siya para yung ano oh, yung ano ng ano, sibuyas.
Bida-bida ka na naman eh.
So ayaw niya pinapakialaman sa mga good morning. Hindi naman ako nangingialam sa kanya eh. Oh, ganun.
Ganun, ganun.
So mamayang gabi ay maglalaba kami. Maglaba tayo, be! Be, maglaba tayo.
Walang maglalaba. Dahil walang Gcash.
Wala, sige ka, dandahan dyan ba? So ayan mga ka-good morning. So antayin natin maluto mga good morning. Mamaya mo na ano yun yan, namatay na yata yung ano. Alam ba tong jowa ko? Makalat sa bahay. Ginagawa akong katulong dito, grabe. Oo, ginagawa akong katulong. Mga damit-damit niya lalagyan lang sa upuan, sombrero niya, kung saan-saan. Tapos tsinelas, tapos iiwanan lang doon. Makalat. Siyang tagakalat, akong tagaligpit. Yan yan si Kevin Lopez. Di ba, B? B!
Matutulog na ako.
Hi, B!
Tulog na ako.
Ganyan yan siya. Mga lalaki, mga dugyot. <laughs> Wow, ang sarap na, B! Wow, hindi pa kumulo. Tinikman-tikman na.
Yes, FM. DJ Mix.
So, hugas-hugas din pag may time. Hugas-hugas din ng pinggan. Ayan.
Ganun, ganun.
Ayan. Marunong naman siya sa bahay. Kaya lang.
Tapon ko tong mga platong to eh.
Ano? Ano? Tapon mo? Tapon mo! Tapon mo yung mga pinggan. Subukan mo itapon. Nakita ko yon. Tapon mo.
Ay!
Oh, ayan si Bibi.
Wow!
Si Bibi mo rin.
Ako'y matutulog na, guys.
So, antayin natin mga kagudmorning kasi kakain kami.
Ay mga guys!
Nagugutom ako.
Register na kayo sa akin.
So, ayan si Bebe, oh. Ano, saan, ano yung register? Ano, saan mag-register, Bebe?
Magre-register sila sa... Ay! Ayan ka na naman eh. Hindi ka nagsawang naggaga.
Ba't ako magsasawa? Eh, mahal kita. Pag hindi mo mahal yung isang tao, magsasawa yun. Parang ikaw, pinagsawaan mo na ako, nilaspag pa.
Ay, grabe ka, loko.
Oh. Tapos, pagkatapos lulukuhin lang pala. Ganun ba kayo talaga? Ah, mga kapampangan? Ayan, tikman niya mga ka-good morning. So, buksan mo muna, tingnan natin.
Majalat!
Ayan mga good morning. Wow, ang sarap ng mga ka-good morning, oh.
Majalat, mga guys!
Ha? Hala, lagyan mo pang sabaw. Ay, maalat daw.
Isang baryo ba ang papakainin mo?
Oo. Gwapo mo.
Be, pa, ba't ako naman inaano mo lagi?
Gwapo.
Prod mo naman sa ano?
Bakit ba?
Ay!
Vlog nga natin to, di ba? Vlog natin to, be.
Ay, ulit-ulit no?
Vlog natin.
<laughs> Ay, ay, grabe.
So, ayaw mo, bakit ayaw mo makita? I-vlog nga natin to, di ba?
Ay.
Ang arte mo, ah. Kala mo.
Ang daming party ng jowa ko. Alam mo, laki ng tiyan, no? Ang taba na niya yung mga good morning, ang gwapo-gwapo na niya.
Marami na nagsabi niya.
Yabang, no? Marami na nagsabi. Doon ka sa kanila. Oh. Pero mga good morning, la best na kami nag-iwanan nito. Ayaw niya talaga ako iwanan.
Uy, grabe ka, loko.
<laughs> Oo, mga good morning. Ayaw niya talaga ako iwanan. Hindi ko alam kung ano talagang ano niya. No? Ayaw niya talaga ako iwanan, mga good morning.
Ay, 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 manahimik!
<laughs>
Be, naiinitan ako sa ginagawa mo.
Ang arte mo! Ang arte ng jowa, promise. Ang arte-arte niya.
Oo, yan ka na naman.
Grabe siya. Huwag ka kasi magtakip. Bakit kasi magtatakip ka ng ano, ng mukha? Ayan, ang arte-arte niya. Ah, mag-shoutout ka.
Shoutout nga pala sa mga player kong puro utang. <laughs> Walang cash out.
Hindi ba, shoutout mo yung mga, ano, yung nasa, ano, Zelda. Shoutout mo sila. Shoutout mo yung mga baby mo.
Shoutout nga pala sa mga tumatalpak na hindi nagbabayad. <laughs>
Sa mga anak mo, shoutout mo sila.
Bebe,
Ayun yun, shoutout yung anak niya. Dalawa anak niya, si Baby Matt at saka si Baby Mark.
ay,
Ang anak mo.
pinagpawisan ako sa'yo.
Pinagpawisan? Ba't ka pinagpapawisan? Ganyan tong lalaking to, no?
Ito na po, oh, tapos na po. Okay.
Ayan, tapos na daw mga ka-good morning. Morning, tinikman na ni Bebe mga ka-good morning yung luto niya. Yung kinamatisang baboy. So, ang tagal ko nang hindi nakakain ng kinamatisang baboy mga ka-good morning. So, ngayon lang ulit ako kakain ng kinamatisang baboy. For how many years na, Bebe?
How many?
Hindi na ako nakakain ng kinamatisang baboy.
How many years and how many days?
Yeah, for how many years na? Kasi hindi ko naisipang lutuin yan eh. Sabi ka sa akin, eh, well, hindi ko talaga naisipan na magluto ng ganyan. Bebe, bebe.
Aray, aray.
Bebe, anong aray-aray? Wala, hindi ka naman sinasaktan. Gwapo ng bebe ko, laki ng ilong.
Ayan ka na naman. <laughs> Ngalait ka lang dyan eh. Be, wag mo na akong pwede na yan.
Bakit ba?
Dito lang ako.
So, ayan mga good morning, no? Antayin natin maluto yung ano. Ba't pinatay mo? Tandaan lang siya dyan. Ganyan lang siya. Pa-cute.
Pwede na yan, Be. Huwag mo nang ano.
Ang alin ba? Eh, hindi pa nga luto eh, di ba? So, ayun mga good morning, oh. So, mamaya, maya, maya, good morning, mamay din niya yan.
Walang sawa ba yan? May
Oo. Kukuha ako ng video, mga mamay di ako. Diba?
So after ba dyan, Bibi, kakain tayo? Ha?
Matutulog.
Kakain tayo after dyan?
After nito, matutulog na. And then pagising, kakain.
So after daw dyan, matutulog daw. Bakit? Bakit matutulog? Ganun siya, no?
Uy, shit. Matigas.
Kasi nga, Bibi, hindi mo sinimmer, hindi mo siya pinaano na naluto doon sa...
Sariling mantika.
Oo. Dapat
Yun ang ginawa ko na yun. Ginawa ko na.
niluto mo sa sariling mantika. So, antayin natin mamaya mga good morning!
Thank you for watching.